Dapat ba pantay ang sweldo ng manggagawa sa probinsya at National Capital Region? Yes or no? Bakit?
Yes, at dapat living wage. National living wage, hindi national minimum wage. Dahil yung minimum wage ay hindi sapat para ikabubuhay ng isang typical Filipino family.
Yumayaman ang pumapasok sa politika. Yan ang sabi nila. Tama ba o mali at bakit?
Mukhang tama na yung mga pumapasok sa politika after 2-3 years ay mayaman, yumaman. Na binasa ko yung kasaysayan ni Lito Lapid at yung mga ibang artista.
Sa bilis ng takbo ng teknolohiya, Ka Are, posible bang magkaroon ng robot na senador? Yes or no? Bakit?
Pwede, pero ako ang unang babaril sa kanya.
Kung ikaw ang masusunod, dapat bang college graduate ang mga senador o presidente at bakit?
Dapat may karanasan. Maski hindi man siya college graduate, kung siya ay nagkaroon ng karanasan sa buhay at ang kanyang pananaw ay malikha ng isang lipunan na merong equitable distribution ng kayamanan.
Katulad ni na Erap, Gloria, Digong, ang sabi nila, kapag presidente ka, malamang makukulong ka. Ito ba'y nakakatawa o nakakabahala?
Hindi nakakabahala. Makukulong ka kung ikaw ay gumawa ng krimen against humanity. Pananagutan mo kung ikaw ay gumawa ng krimen against humanity.
Maraming salamat, Ka Are.